Sa mga nagtatanong po kung ano ang work ko dito sa Croatia, kung paano po ako nakarating dito, at saang agency po ako sa Pinas nag-apply, panoorin niyo po ang video na ito, baka po makatulong sa mga gusto rin pong mag-apply ng trabaho abroad. Sorry po pala sa lahat ng nagme-message sa akin na hindi ko po nare-replyan. Medyo naging busy lang po ako nitong mga nagdaang araw. Tapusin niyo po ang video na ito para malaman niyo po ang mga impormasyong kailangan ninyo sa pag-a-apply po dito sa Croatia. Bago nga po yun, nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa agency ko sa Pilipinas sapagkat sila po ang naging dahilan kung bakit ako nakarating dito sa Croatia. Maraming maraming salamat din po sa aking kumpanya dito sa Croatia, ang Lidl Croatia. Napakabait po nila sa amin. Ang ipapakita ko nga po pala sa inyo ay ang warehouse ng Lidl Croatia kung saan po ako nagtatrabaho. Bali matatagpuan nga po pala ito dito sa Jastrebarsko, Croatia. Ito po ay malapit sa siyudad ng Croatia, ang Zagreb City. Medyo malayo nga po ito sa aming accommodation. Kung ito po ay aming lalakarin, baka abutin po kami ng nasa isang oras na paglalakad. Pero dahil mahal po kami ng aming kumpanya, hindi po nila pinapabayaan na kami ay maglakad. Meron po kaming service na provided ng aming kumpanya. Kami po ay sinusundo sa bahay, papunta sa trabaho, at inihahatid po sa bahay galing sa trabaho. Ito po pala ang pangalan ng aking kumpanya, ang Lidl Croatia. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng pagkakataong makapagtrabaho ako sa inyong kumpanya. Gagawin ko po ang lahat para maipakita po sa inyo ang lahat po ng aking natutunan sa mga nagdaan kong mga trabaho. 2 taon nga po pala ang kontrata ko dito. Bali libre po ang aming accommodation, meron din po kaming transpo allowance, at meron din po kaming food allowance. Bali ang trabaho ko nga po pala dito ay warehouse picker. Gamit po ang forklift na piniprepare po namin ang mga orders ng bawat store. Kaya masasabi ko po madali lamang ang trabaho namin dito. Kaya sobrang thankful po ako na nakarating po ako dito sa Croatia at na-hired po ako ng aking kumpanya, ang Lidl Croatia. Pagdating naman po sa pangalan ng agency ko sa Pilipinas, bali ito nga po pala ang agency ko, Human Link International Manpower Agency. Ito po ay matatagpuan sa Batangas Street, corner Uruguay Street, Makati City. Bali ang kanila pong office ay nasa 4th floor. Kaya kung kayo po ay mag-a-apply, sa 4th floor po muna kayo pupunta. Bali kung kayo po ay mag-a-apply, kailangan nyo lang pong dalhin ang inyong updated resume, NBI clearance na mayroong at least 9 months validity. Kailangan nyo rin po itong ipa-apostille sa DFA dahil ito po ay requirements kapag kayo ay mag-a-apply papuntang Europe. Ang ibang mga requirements naman po ay to follow na lamang kapag kayo po ay naselect na ng employer. Maaari nyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page para malaman nyo po ang iba pang mga impormasyon ukol po sa mga hiring po nila sa iba't ibang mga bansa.
Maaari nyo rin po silang i-message para sa ilan pong mga impormasyon o mga katanungan na nais nyo pong itanong sa kanila. Sa ngayon po ay iyon lamang ang aking maaaring mai-share sa inyo. Kung kayo po ay mayroon pang ibang mga katanungan, pwede nyo rin po akong i-message. Pasensya na po kung hindi ko po kayo kagad marereplyan. Kung ikaw ay umabot sa bahagi ito ng aking video, maraming maraming salamat po sa iyo. Makikisuyo na lamang po ako. Kung maaari po ay pakipollow po ang aking Facebook page, OLrAyt.PH. Paki-like and share na rin po ang video na ito para mas marami pa pong makaalam ng mga impormasyon ukol po sa pag-a-apply ng trabaho dito po sa Croatia. Pakidamay na rin po ang aking YouTube channel, OLrAyt.PH. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay po sa akin.